Pabugnaw na sa taron mga guys kay perting inita sa panahon. Nag-prepare mi ana mga guys kay mga mig Inambakan Falls sa Ginatilan. Kuyog na sa day nato no ang mga kabatanunan sa Sitio Duyan-Duyan. Nigikan na ta ana mga guys no kay mobiyahe pa tag almost one hour paingon didto. Shout out na lang day ko no ni Ma'am Jennifer nga atong nakitaan while paingon ta sa Inambakan. Paingon didto mga guys, nindot kay tag mga view nga naagian. Nipahuway sa mi ana kadali mga guys kay medyo maipit gyud ta sa unahan. Basta ingani mga guys, kabaw na gyud mo unsa ang nasa unahan. After thirty minutes mga guys, nakapadayon na gyud ta sa atong padulngan. Nakaabot na ta ana sa Sambuan ug ang sunod ana kay ang Ginatilan. Pag-abot nato sa lungsod sa Ginatilan, nisaka na sad ta paingon sa Inambakan. Ikaupat na ni nako nga pag-adto sa Inambakan ug bag-o ni nga dan ang among giagian. Masayo ni diri mga guys compare sa katong karaan nga dan. Naabot na ta ana mga guys sa tumoy sa dan ug lakawon lang nato ang padung sa waterfalls. Duol ra na inyong lakawon mga guys, unya sa unahan na ang mangulik sa entrance. Tag seventy pesos na ang ilang entrance mga guys compare sa una nga tag fifty pesos ra. Naabot na mi ana mga guys ug tan-awon ninyo kung unsa ka kusog ang tubig. Bali murag unom din naka-stage ang Inambakan mga guys. Pag abot nato didto mga guys, nag-picture taking dayon ang atong mga kuyog. Unya nangaligo, nakaari na sa dayno ang atong mga classmate pag college katong kuyog nato sa Sumilon Island. Pero kadto sa una mga guys, wala may kabalo nga naay stage or level diha sa Inambakan. Naa na sa daydoge nga niduol nato mga guys. Maong tiwasan ninyo ni nga video kay atong pangitaon ang ubang level diha sa Inambakan. Diha nga area mga guys, nisuway ta sa ilang ambak-ambak. Nag-warm up pa ta diha mga guys kay atong suwayan ang taas kaayo.
Pagpa-picture eh.
Musaka sa taas ta guys, na ay lain nga falls. Pero sa una murag kuan ra dito guys, maba ra dito. Pero atong i-check. Diha ko ni ambak niya mga guys. Saka ta sa taas mga guys, atong tanawon dito. Nakaari na ko sa una mga guys, pero murag nawala na sa ko ang memory kung sa ang barog sa area dito sa taas. So ato ang sakaon, ato ang tanawon mga guys. Taas-taas pa ni mga guys. Kuan meron guys. Quick trip, like wala sa plano ang uh, mga rin eh. So basta diretso-diretso or wala sa plano, madayon good. Mardagan pa ni nga stage mga guys. Abot pa siguro nag unom ka stage na ito mga kauban diri guys. Pero kabuwasan sila ni Agi. Nakaari mi sa una mga guys. Kuyog ako mga classmate pag college. Musuda da guys, musuda da. Murag lawom diri guys. Mabasa tong phone. Huwag muna tayo Meron na cave guys. Tara guys. Kita na to ang layo ng falls. Hawa na ta diri guys. Bali na ta mga guys. Oo ba, sakto ba na akong giagian? Pero wala diri atong mga kauban. Basta nasa taas mga guys. Nindot kay diri guys kay di mo hinay lang tubig. Anak pa diri guys oh. Napa diri. Aray. Sorry on. Napa diri katambay. So mao to diri guys. Bali reglayan po nga stage diri. Ah, lain po nga stage dito. Kaya ta gini guys. Bali na sa ta guys. Lain na po dito atuan mga guys. Atuan ning i-discover tanan guys. Kay kami sa una mga guys. Kuyog na ko mga classmate. Shout out nila ni ko ano, Edric Moncada og ni John Mer Aninyon. Murag amo lang na po kay lain kuyog sila akong kuyog ato guys. Ang laag mi dire. Pero wala naman discover ni yung area dito ra sa ubos. Uh, wala pa may idea ato if napa ba ay falls diri sa taas. So wala mi ni Saka dito ra mi nagstay sa ubos. So karon ako uh, ni Saka. So mao na to ang atong nakita dito na may mga gagmay nga falls. So napaydaan diri guys ato ang sakaon. Okay. Murag napay laing falls diri mga guys. Sa pagkakaalam ko, parang may anim na falls dito. Bali, merong siguro apat na doon. Yung kanina, yung may swing, yung mataas, at saka yung may may rope, at saka yung Boss, pila pa ka falls na nasa taas?
Pila pa yun sa babaw sop? Usa diha murag pila ni ka stage nan lima unom. Murag, probably na tulo or upat mga na.
Tula.
So na usa diha dol nan lang.
Falls.
Pila ka falls?
Pila ka falls, mga tulo na lang.
Tula.
Mga na mga tulo.
Isa, duha, tulo.
Salamat. Asa eh. Taas kayo mga guys, oh. Stairway to heaven. Taas kayo guys. Akong sakaon guys. Dire mga guys, naka-remember ako dire. Nakaari na ako dire. Third time na ako nga ari. Dire mi. Diha mi. Pero katong gani gatuan ako before, wala po ko kadto. Na atong mga kauban dire guys. Na sila dire guys. Shout out Dodong. Dodong Dinuwanaw, shout out. Upaw. Wala na lain na dire lang na. Mga guys, napay usa didto. So mo ni ang area dire mga guys. Ito ipakita na ninyo.
Nasa fish pa dire guys. Dito mga mo siguro to ang duha mga guys dire. Murag na pa dire ang ikatulo. Itong atuon mga guys. Isod dire guys ay. Delikado magpakong. Ah, ara mga guys. Nailain dire guys. Nindot kay dire guys kay mingaw. Tinaw kay tubig mga guys. Mao na siguro na last mga guys. No mga guys, delikado tong cellphone. Daom kayo. Oh, abot na to ang tanang uh, falls mga guys. Padung nami mangulya na mga guys, pero before mi ninaog ako ang gisuwayan nilang swing. Unya naabtan siya dahil mi og sunset mga guys.